Hi guys! Good morning! For today's video, so pupunta tayo sa lupain. Maghanap tayo ng makakain guys. So tara guys, let's go. Samahan nyo kami guys. So yun ang daan namin guys. Ay, nauna na yung anak kong makulit guys.
Dahan-dahan lang, madulas ka ha.
Hindi nga ako nadudulas kahit nakakatsinelas eh.
Kalokohan.
Ayun.
Ang tumakbo ma! Kahit pababa, ang bilis.
Mabilis daw siya tumakbo. Kahit pababa daw guys. Yan.
Parang better pag hindi nagboto.
Ha? Maganda nga may buto eh. Kung may kasama pala ako guys. Yan sa likod. Hi ka muna sa vlog.
Hi!
Nakabata po siya, baka madulas po siya. Beside niya po. Ako nakatsinelas lang.
Busog.
So, oops. Dito tayo daan.
Why?
So ayan guys, dito tayo. Para medyo makulimlim guys yung panahon guys. Huwag manulak. Huwag na manulak.
Huwag manulak.
Ay, sorry! Lagi ako nakakatalon eh.
Lagi.
Ah! Mama, natrap!
Yan.
Sorry, sorry.
Sabi nga wag magandaan ka nga. Ang kulit. Huwag kasi takbo ng takbo ba? Ang kulit din.
Madaling, madaling.
Napakakulit guys. Grabe.
Dapat kasi di na sinama yan.
Kaya nga eh. Uwi ka na nga lang kaya yun. So yan guys.
Ayoko nga.
Yan. Dito tayo sa kagubatan guys. Maghanap tayo ng kung ano ang meron, kung ano yung makakain natin.
Hindi ka nagdala ng itak.
Ay, oo nga no. Nakalimutan ko yung itak.
Para makuha sana ng buko.
Anong puko?
Uwi muna tayo.
Buko. Huwag na, mawawi na.
Yan. So tuloy-tuloy lang tayo guys hanggang makarating tayo sa paroroonan. <laughs> Yan. Yun pala guys yung dinadaanan namin. Mga kapihan to guys. Mga tanim ito, mga kapi.
Ma, pa, natatakot ako sa baka at kalabaw.
Bakit? Kalabaw?
Wala naman dito yung baka ni Papa eh.
Saan?
Dito sa kabila.
Hindi, dito.
Okay guys, update ko na lang kayo mamaya guys pagdating natin dun sa puno kung meron makuha natin.
Kain po tayo.
So ayun na nga guys, ito, tatawid din tayo sa may sapa. Yan. Oops.
Ang ganda ng sapa namin. Ma! Pa! Ma, pa, ate.
Yan.
Na!
Dati guys, dito kami naliligo guys. Yan. Dati kasi malakas pa yung tubig dito dati, tsaka malinis pa yung mga ano sapa eh. Ngayon medyo maano na dumi. So dito na tayo guys, let's go. Aroy. Yan. Ito na po yung amin guys, ito. Yan, nakikita yung mga kakao na yan guys. So, let's go. Samahan nyo kami guys. So yan guys, nakita nyo ba yan guys, lansones. So
Be, magdala tayo avocado.
hindi pa siya masyado hinog guys, kaya susunod na buwan, ano ba?
Pa, dito tayo dadaan.
Yan, hinog na yan. Matamis na yan. So hindi ko mapakita ng maayos sa inyo kasi medyo malabo yung cam natin. Siyempre, mumura yung cellphone lang guys eh, kaya
Pa!
malabo.
Tayo dito.
Let's go guys.
Pa, may kakao. Nabulok.
So ayun na nga guys, andito na po tayo, no? Yan. Kung saan tayo kukuha ng marang. Dito guys, tingnan natin kung may hinog. Kung makakuha rin tayo. So andito na nga pala guys, yung marang naakyatin natin. So
Pa, iba-vlog.
tingnan lang natin kung makakuha tayo.
Pa!
Sana may hinog guys.
Iba-vlog kita. Papa. Pa.
Oh.
Iba-vlog kita. Ako na maghawak ng cellphone mo. Ako na.
Di na ako na. So ayan.
So ayun guys, may nakita akong marang.
So malabo siya pero try na lang natin. So, okay guys, Chico, akyatin na natin.
Pa, ako na. Cellphone mo.